Kahit hindi kilala yung iba, nakaboto na.
Ay, na, bilang mamamayan. Oh, tapos na ang obligasyon niya. <laughs> Araw ng botohan at gawin natin ang ating obligasyon bilang isang mamamayan, guys. Kasabay nga kaming pumunta ng aking Jowa Bells, Banana Bells, guys, papunta doon sa school. So, palibre nga po yung tricycle ang aming sinakyan kasi paglabas nga namin doon sa, dyan sa aming labasan, eh meron nga palibre ang mga nagkakandidato. So, syempre, kailangan naming sumakay. So, ayan guys. So, nandiyan na nga kami sa school kung saan kami boboto, guys. So, bago nga kami pumasok doon sa mga room-room, kung saan kami room-room, room-room. <laughs> So, hinahanap muna namin yung presinto namin, guys. Ayan, kung saan banda nakalagay yung. Buti na lang talaga, guys, wala gaanong pila, oh, walang gaanong tao. Hindi kagaya nung ano, 'di ba, national election, eh, napakadami talagang tao, siksikan. So, pila-pila talaga nung time na yun. Mabuti na lang ngayon, guys. So, tingnan nyo, walang katao-tao dito, oh, 'di ba, yung building na yan. Ayan po ay eskwelahan po yan ng grade 11 tsaka grade 12. Ayan. So, papunta na nga ako doon. Ay, yung Jowa Bells ko pala, guys, yung Banana Bells, ayan, sa kanya, sa baba lang sa kanya yung ano niya, room niya. And ako, sa second floor ako. Sana wala lang pila, no, kasi syempre, mainit kasi guys, sobrang init talaga ngayon dito. Ayan, mabuti na lang, ayan guys, nakarating na ako dyan sa ano guys, sa room ko. Ayan, papasok na ako sa room ko. Mabuti na lang talaga walang gaanong pila. So, ayan po yung school guys. So, maganda naman yung school na yan. Ayan, pinakita ko pa talaga sa inyo yung kabuuan ng school na ito. So, wala gaanong tao dito guys. Uupo ako guys sa waiting area. Pasok ako sa loob. Dito muna tayo sa waiting area. Unti lang dito sa aking presinto guys. Wala gaanong pila. Kakarating ko lang, upo agad. Ha?
Lagi ako number 7. Talagang matanda na.
Number 7 ka? Ako dati hindi eh.
6, oh, lagi ako. 6 ang aking anak.
Okay guys, tapos na ang aking obligasyon <laughs> bilang mamamayan.
Tama.
<laughs> Ayan na oh, oh, di ba?
Kahit hindi kilala yung iba, nakaboto na.
Ah, <laughs> nakaboto na kaya nga eh.
Ang hula lang.
Hula-hula lang.
Hindi namin kilala eh.
So, bababa na ako. Kaya tapos na ako. Ay, puntahan ko si lalaki guys. Kung tapos na ba siya. Tapos na siguro. Ay, patapos na rin si lalaki guys. So, ayan. Tapos na.
Papalahatan na yan. Sarado mo lang yung pinto.
Tapos na rin. Tapos na rin si lalaki. Tara na. Tapos na guys. Ayan, pakita mo na. Bilang mamamayan. Oh, tapos na ang obligasyon niya. <laughs> Walay ano eh. Walay pila dun sa taas eh. Mabuti sa'yo, wala din pila. Ha?
May kanina.
At syempre, congratulations sa aming magjowa. Ayan, nasa labas na kami ng paaralan at naghahanap kami, guys. Nag-aabang ulit kami ng palibre. So, matagal kami nagtayo-tayo dyan sa labas na yan kanina, guys. Wala talaga kaming nahanap na palibreng mga pauwi sa ano, sa lugar namin, sa kung saan kami nakatira. And nakapag-decide na lang kami ng jowa na ito na magpamasahe na lang kami. O, di ba? Nakapamasahe kami one way. So, pauwi na nga kami, guys. At syempre, nandito na kami sa bahay ngayon. Hanggang dito na lang ang ating video. Ito po yung journey ng aming pagboto, guys, sa eleksyon na ito. Maraming salamat sa ating lahat.